Magandang hapon po, Ma'am Crescencia. Saan po ba kayo nagkakilala ni John Russell Butay po?
Sige po. Sa aming lugar po, sa Marikina po.
Marikina.
Po, opo.
Okay. At, at paano nyo po nakilala itong si John Russell?
Kumbaga, paano po nagkapanatagan ng loob, nanay?
Siya po ay isang security po doon. Eh ako naman, oh, mata, na, matagal na ho ako nabiyuda. Eh, napunta ho kami sa biro-biroan lang ho naman kaya kailangan ako. Pero siya, mula nun, naging malapit ho ang loob ko dahil mabait siya, maano, di pinagluluto ko, pinaglalaba, lahat ng ginawa ko naman. Hanggang ho nagkapa, nagpakuha ng cellphone, hanggang ngayon po hindi pa ako nababayaran. Pero yung cellphone na yan, di in, pinadala niya ho sa nanay niya, na ano, pero ang kapitbahay ko, hindi pa ho niya bayad lahat. Pero ako po ang nag-abuno lahat ng iba. Pero hindi ko na po kayang abunuhan dahil mahal. Eh nag-pandemic po, biglang nga pandemic, nawala siya ng, hindi sila nagkapagtrabaho. Meron kumuha ho sa kanya sa, sa Novaliches po na si Sir Robert.
Paano po kayo nag-uusap? Ah, pinupuntahan po kayo ni John sa inyong bahay or nag-chat sa Facebook po?
Nagchat-chat lang po, ma'am, mula nung, oh, mula nung nag, galing kami ng Novaliches doon sa Palmera, dahil nung ano, na security po siya doon. Mara,
Sa, sa chat din ba kayo nagkakilala?
hindi po, personal.
Hindi naman.
Personal na po.
Sa personal.
Meron po tayong um, parang screenshot po dito.
Opo.
Ang sinabi po ni John Russell, anong pinagsasabi mong dinilit? Nasisiraan ka na ata, problema na nga yung tao kung ano-ano pang pinagsasabi mo. Ang sabi niyo po, ma'am, sabihin mo nasisira na bigla na bura. And then, ah, dito nagpapatunay lang, attorney, sabi po ni, J- ni John Russell, napadala mo na ba sa Palawan? Hapon na oh. So dito sa convo, attorney, parang may nangihingi po talaga siya ng pera kay kay Ma'am Crescencia.
Okay. May hinihintay na. Okay. K- k- kailan yan?
Sa ngayon,
Kailan yan?
Ito lang mga bana, mula nung September ho, nung nag-training ho siya.
November.
Nung nag-training po siya.
Okay. Ma- ma'am, kailan niyo po huling nakita itong si J- John Russell?
Nung ano po pumunta dito sa Maynila, nung January five, na sinabi niya, bibilang ko siya ng cellphone. Eh, hindi, nagmamadali po rin siya umuwi ng Isabela. Kaya ang ginawa ko,
Te- te- teka lang, ma'am, ha? So, uh, parang nanghingi na lang agad, no, ng cellphone. Ma'am, matanong ko lang din, k- k- kailan pa kayo nagsimulang nagkarelasyon?
ang, ang sabi ko sa, kasi, eh, Nung ano po, twenty nineteen.
twenty nineteen, no? So matagal-tagal na rin.
Opo.
Tapos nakakagulat lang, no? Ngayon eh, nanghingi siya bigla sa'yo ng mga cellphone. Pero may, may mga uh, iba pa ba kayong binigay sa kanya noon?
Eh, eh, yun lang naman mga damit, mga sapatos, mga ano.
K- kayo ba ay nagpapat, nag, nagbibigay, nagpapadala ng pera dito kay John Russell?
Opo, kasi wala po siyang trabaho mula nung umuwi. Eh, palibhasa isip ko naman, attorney, nagkaroon po kami ng relasyon. Siyempre naawa po rin ako sa kanya. Kaya sabihin man niya na hindi siya naghihingi, pero naghihingi rin siya.
John Russell, magandang hapon sa iyo. Si Attorney Jay Vito ng A C C I S.
Hello po. Hello, sir.
John Russell, nandito si Ma'am Crescencia Lavapie. At siya raw ay uh, karelasyon po ninyo at lumalapit siya sa amin, no?
Yes po.
Na sinasabi niya na bakit mo naman daw siya blinak at parang gustong-gusto ka na niya makausap.
Eh, kasi, kasi nga po nga po, wala pa akong cellphone. Pero, hindi ko naman siya binlock. Di, binabalik, kasi ang, uh, ganun, messenger po.
Hindi mo siya blinak. Sa- saan ba kayo nag-uusap, John Russell? Kailan yung huling pag-uusap ninyo?
Kahapon po.
Ah, kahapon lang.
Kagabi yun, sir.
Opo. Maganda na po usap, maganda na po usapan namin eh.
Oh, so a- ano bang nangyari sa inyong dalawa?
Wala.
Ba't parang biglang, siyempre hindi naman pupunta po dito sa amin si Ma'am Crescencia kung un- unless merong uh, concern, no?
Bigla ko niya.
Major or seryosong concern kayo dyan.
Yan ang po ang hindi ko po alam sa kanya.
Ang ganda ng usapan natin bago kayo paalis. Porque hindi ko naibigay yung pambili mo ng cellphone, blinak mo agad ako. Ganun ako.
Hindi na, di ba nag-usap naman tayo na yun na ano.
Hindi, eh, sabi mo, na andito.
Na-chat kita, di ba? Nabasa mo naman siguro.
Oo, nabasa ko nga.
Okay.
Pero blinak mo agad ako.
Ja- John, ah, magkarelasyon ba kayo ni Ma'am Crescencia?
Hindi po.
No, sinungaling ka rin. Na, alam, sa totoo lang, hindi ako gagawa ng ano.
Hmm? Wala po nangyari.
Ay,
Wala pong, wala pong nangyari sa inyo, Sir, Sir John?
Wala po.
meron po, ma'am. Doon nandun kami sa Palmera, ma'am. Ako hindi ko siya pinilit, hindi ko rin ano siya, ma'am.
Ah,
Pero nagkaroon, may, nanirahan kami doon.
At hello, hello. Hello na, ikaw.
Wag mo na, wag mo na, ako wala akong ano sa iyo, J R.
Pag-usapan na lang natin doon ng maayos.
Pero sinasabi ko sa iyo, ayaw ko mapahiya, ayaw ko rin ano, dahil matanda na rin ako. Pero ang inano ko lang sa iyo, kung hindi mo ginawa sa akin kagabi yun, wala naman masama, walang mangyayari. Ang usapan natin, i-chat mo ako, iti-text mo ako, para malaman ko ng ano. Yun lang naman hiniling ko sa iyo. Yun ang pinakiusap ko ng ano, nagmamakaawa, lahat ng bagay. Lahat ng ano, pinakiusapan kita, pero ang ginawa mo, i-block mo ako. Dahil ang sasabihin mo, hindi mo, hindi kita na, hindi kita natulungan bumili
Di ba? Di ba sabi ko sa'yo, pakuha na ako ng cellphone. Ba, nagchat ako sa'yo na ano,
Pero,
ng cellphone dahil Dahil wala akong mai ano, lahat naman, eh, sinasanla ko na nga yung titulo.
na pag makakuha ng cellphone, chat kita. Pag-usapan na lang po natin ng maayos, eh, para hindi na umabot sa ganyan, ganyan, ganyan.
Pero, ang sabi mo, meron kang, pe- meron ka naman pera, pero hindi mo ako tinulungan, sabi mo sa akin, sabay block.
Pag-usapan na lang po natin ng maayos, Nay.
Muna po kayo. Okay. John, um, paano mo ba niligawan si Ma'am ah, Crescencia?
Ay, hindi po. Hindi po. Marami po akong kasamahan dati na kusa lang po siya lumalapit sa akin.
So, paano kayo naging close ni Ma'am Crescencia?
Nagbibigay po siya ng ulam po sa amin, ng ka-duty ko po, ganun.
J- Jan, e- e- eto ha, ah, sabi mo wala kayong relasyon ni ano ni Ma'am Crescencia.
Pagkain.
Ma- matanong ko lang, ah, parang hindi ka naman siguro manghihingi ng cellphone kung wala man lang kayong ah, relasyon.
Ay di, nanghingi lang po ng tulong. Hello, hello po, sir. Nanghihingi, nanghingi po ako ng tulong kasi ang gusto niya po kasing mangyari, na pag-alis ako, eh, i-chat ko po siya.
Na, kinatwiran niya, ma'am, ay sir, ano yung ireregalo ko sa birthday niya?
Eh, ang problema nga ho, eh, wala ho akong
Nagkusa ako na bumili cellphone.
Ah, ma'am, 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 wait lang po.
pambiling cellphone. Kaya nanghingi po ako ng tulong sa kanya na sakaling ma- magdagdag po siya, pa- para, mo, para machat ko po siya. Para masunod ko po yung gusto niya.
Ano ba tong ano ba yung gusto ni Ma'am Crescencia?
Ang gusto niya po kasi, sir, machat ko po siya pag nakaalis po ako. Ang problema ko kasi, yung pera ko po kulang. Ang sabi ko po sa kanya, ay Nay, tulungan mo po ako, Nay. Tatlong libo para machat po kita kasi para makabili ako ng cellphone. Para pag makaalis po ako eh, machat ko po siya.
Eh, gumawa naman ho akong paraan, sir.
Kaya, ay, kailangan yun, kailangan ba sabi ko nga po sa'yo, Nay,
Wa- Ah,
Te, John Russell, teka lang ha, teka lang.
na ako na po bahala para, para hindi ka na.
sinungaling ka.
Pero, pero 'di ba ah, kanina tinanong kita, ang sabi niyo nag-uusap kayo sa Messenger. So hangga't wala ka pang cellphone, an- anong gamit mo pag nagme-messenger kayo?
Kung kay mama ko po.
Nawala daw po, sir, ang cellphone noon.
Ah, nawala yung cellphone niya.
Oo, nagaling din ho sa akin noon ng
Opo.
Ah, galing din sa'yo.
pambili niya.
Ilang cellphone na ba yung nabigay mo kay John Russell?
Yung pambili, yung pambili niya. Yung pambili po niya, sir. Niloko nga niya ako noon. Sabi niya, nasa Tandang Sora. Nagtra- magtrabaho siya doon, nangupahan, nag-boarding house. Nagpa, humingi ng pambili ng, ano, ng kama. Para pag ano, susunduin daw niya ako, sir. Pero ang sabi niya, ipadala ko muna yung pera. Nung naipadala ko yung pera, nag-antay ako ng S M North, sir. Pero hindi ho siya sumipat. Yan pala, nasa Isabela ho pala siya. Ah, wala ho siyang narinig sa akin. Lahat naman ginawa ko.
Ano, ano bang problema mo, Nay? Di ba, di ba maganda naman ang usapan natin kagabi?
Ginawa, ginawa ko lahat ang tulong.
Ng kahapon?
Kung tulong mo yan, pagkain ko na lang, iano ko pa sa'yo para ano lang.
Di ba, di ba maganda naman di ba maganda naman usapan natin, Nay?
Araw-araw. Sa loob ng, habang nag-training sa sir, magka, magkaano na naipadala ko sa training niya.
Di ba wala naman, hindi ka naman nagagalit sa akin. Ang sabi ko pa sa'yo, na
Pag ano niya,
O, ma- ma- magkano na nga ba talaga yung na- naipadala mo dito kay ano, kay John Russell?
meron.
Simula sa simula.
Andito po yung ano, mga ano, i- linagay ko lahat ng resibo sa pila, Palawan, sa ano, sa cellphone, ma'am. Ay, sir, ba, kasi nakikita ko na lulukuhin lang yan ng ano. Pero kung tumupad sa usapan namin, sir, na pag alis niya ito, May, ititext lang niya ako, i-chat yun lang naman yung akin.
Ano problem ni nanay?
Dahil nga kami, meron kaming kunting pinagsamahan. Hindi, ikakaila niya na tumira kami sa ano, kay Sir Robert Baino.
Nagsama po ba kayo sa isang bahay, Nay?
Oo, doon kay Sir Robert po. Nagsama kami ng ilang buwan. Ah, pasensya ka na, Ros, J R.
Ilang, ilang...
Sasabihin ko tayo sa iyo yung totoo, sakit lang ang loob ko. Lahat ng ano ginawa ko sa iyo. Pero wala, wala ka narinig sa akin, panluloko.
Pag-usapan na lang natin ng maayos.
Kahit niloko mo na ako lahat-lahat. Kahit ako ang nagkusang nagbibigay. Pero naghihingi rin kayo kasama ang pamilya mo na kinabang sa pera ko. Sana naman, ang hiling ko lang pag-ilis mo, hindi mo ako ibablock.
Wala.
Huwag mo ako, ano, tutulungan mo ako.
Alam ba yung tulong mo po yun sa akin? Hindi ko naman po hiningi yun.
Dahil ang pera yung utang ko rin, naubos ang alahas ko.
May time po na nanghihingi ako sa'yo.
Sasabihin mo, tulungan mo ako mag, mag ano, tutulungan mo ako.
Okay, nanay, uh, ma'am, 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 ma'am. Okay, ma'am, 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 ma'am.
Tutulungan mo ako.
Okay.
Tutulungan mo ako. Tutulungan mo ako, anak.
Oo. Sige pa, painumin natin muna si nanay, no?
Tutulungan mo ako magtubos. Pero hanggang na narimata na lang, pinabayaan ko ang anak ko. Alang-alang sa'yo. Pero anong ginawa mo sa akin?
Uh, Erlene?
Opo.
Oo, meron ka bang alam ah, patungkol dito sa relasyon ng ah, ah, ni Ma'am Crescencia kay ah, John Russell?
Dati po, sinasabi na po niya yan. Kaso, minsan, mabait yung Russell na yan. Tapos, inaano-ano niya yung nanay namin. Kasi dati sabi namin, wag nang anuhin yan, baka pinipirahan ka lang yan. Eh ngayon, eh habang tumatagal yung ano nila, gano'n na nangyayari. Lahat, lahat ng ano niya, cellphone niya, alahas niya, nawala po lahat. Dahil lang niya sa lalaki na yan.
Ah, so lahat na ng mga ano, pati yung mga valuables ni Ma'am Crescencia, siguro naibenta na niya para lang may maibigay siya dito kay John Russell.
No. Opo, alahas niya. Opo. Opo. Opo, kasi eh, inaano-ano po nung ano, kasi hindi pa po namin nakikita yung lalaki na yun eh. Dati pa po namin gustong ipatulpo yan, kaso hindi nga namin maano yung lalaki na yan.
Ulitin na lang natin.
Kasi minsan, sabi naman ng nanay ko, wag na lang muna kasi may pag-usap naman ng maayos. Eh ngayon, habang tumatagal, nag-iiba na po yung ano ng lalaki.
Wala na lang yan, ha?
Kaya ayan, kusa na po yung nanay ko, nanay ko na nagpunta dyan sa Tulfo. Eh hindi po namin alam agad na pupunta talaga siya ngayon dyan.
Ganito, ah, uh, Erlene, alam mo ba or at least may idea ka ba kung magkano yung kahit buwanan siguro na naipapadala ni Ma'am Crescencia dito kay John Russell?
Opo. Yung sa pera po, kada ano po yan, siguro mga yung sa Gcash-Gcash na na ano, yung pangkain-kain daw niyan. Siguro minsan mga five hundred, hindi lang po namin alam kung ilang beses niya po napapadalan yan. Tapos yung cellphone niyan dalawa, yung Huawei tsaka Vivo, wala na rin po. Tapos yung mga alahas niya po, naasanla na po ng nanay ko dahil lang dyan. Hindi na po niya natubos lahat yung mga alahas niya nung binili ng ate ko.
Okay, no?
Kaya ngayon, hindi po namin gaano na ano eh.
Ganito, no? Well, at least sa, sa akin for now, malinaw na parang pinagsamantalahan ni ni ni, ni John Russell itong si Ma'am Crescencia Lavapie, no?
Opo, ayan na po.
Ginawa niyang benefactor.
Opo.
Oh.
Kaya nga minsan, hindi na kami minsan naniniwala sa nanay namin na kailangan niya pera. Eh, iniisip namin, naku, baka inaano-ano ka na niyan, iniisahan ka na ng lalaki na yan. Kasi sabi ko, hindi naman, hindi naman magtatagal sa iyo yan kung walang interest yan sa iyo eh. O ano ba usapan niyo ng nanay ko? Ba't mo kasi niloloko ang nanay ko? Ang dami mo ng nanay.
Hindi ko po siya niloloko. Ang sabi, sabi ko po sa kanya, na babayaran ko po sa kanya yung mga utang ko po sa kanya. Eh, yung kagabi po, maganda na po usapan namin kagabi. Hindi ko alam kung ba't po nangyari dito.
J- John Russell, kan- kanina mo pa sinasabi, no, na babayaran mo. Magkano na utang mo dito kay Ma'am Crescencia?
Ano po? Po, hindi na po abot ng ano. Kasi po, hindi ko po alam kasi nag-utang ba ako ng dalawang libo, tatlong libo.
Malaki-laki na rin po yan.
Pero hindi na po lagi. Nung December lang po ako nanghiram sa kanya.
'Di ba, ang sabi mo, ibabalik mo rin yung mga binigay niya sa'yo. Ang tanong ko, okay, ang dami na niyang naibigay sa'yo. Siguro sa uh, mula twenty nineteen, sa limang taon na yon, meron ka na bang naibalik kay Ma'am Crescencia?
Sir, yung, kasi dati sir, hindi ba ako nangungutang sa kanya dati, sir?
Ah, okay.
Nangutang po sa kanya noong December po. Nung sabi ko, ano na, pag makalis po ako, ibabayaran ko po.
Wala siyang sinabing ganun. Yun lang ang chat niya po sa akin.
Hello, Nay.
Nay po ba talaga tawag niya sa'yo, ma'am?
Oo, dahil ay,
Hello po, ma'am. Pwede ko ba
Ayan, R-
tinanggap ko naman tawag niya
kausapin si Nanay
Russell, ka-
sa akin eh.
Griselda?
kausapin mo si nanay ha, kasi kung hindi niyo maayos yan, sinasabihan ko sa'yo, may, yung mga panluloko mo, may, may parusa yan sa batas.
Sige, sige, kausapin ko si Nanay. Nay, hello, Nay.
Oo, kausapin mo.
Hello, Nay.
Di kita mapapatawad hanggang hindi mo ako ano.
Hello, hello, Nay. Di ba sabi ko sa'yo kagabi, Nay, na kukuha na ako ng cellphone kinabukasan. Chat naman kita.
Wala kang sinabi sa akin.
Mag maganda usapan natin.
Niloko mo lang ako.
Hindi kita niloloko, Nay.
Sabihin mo sa akin na hindi ko nagawa ng paraan kahit may pera ako.
Di ba?
Sinaid ko ang pera ko G- para makaano lang ako.
Hindi, makinig ka muna, Nay. Makinig ka muna sa akin.
Maka, isa, tin, sinasanla ko yung titulo ng bahay para makabili lang ako ng kailangan mong cellphone para ma, hindi mo ako i, i-bypass pag alis mo. Pero anong, anong sinabi mo sa akin? Bakit ganun ang sasabihin mo? Huli na, sasabihin mo, sabay block mo sa, sa akin. Hindi ko sana di, gagawin to eh. Hinabol ko na lang habang nandito ka. Bahala na ka ako ang Diyos. <laughs> Gusto mo?
Di ba, Nay, sabi ko mas kukuha ko ng cellphone, chat kita.
Magkahiyaan man tayo?
Di ba?
Hindi. Kung hindi mo maganda, pinakaano ko sa iyo.
Uh, uh, pag-usapan na lang ito ng maayos, Nay. Pag-usapan na lang natin ito ng maayos.
Lahat. Sabi mo na isang gabi, sabi mo na isang araw, padalang kita ng pagkain dahil wala kang pagkain.
Kasi nag-abroad din ako eh.
Pambili niyang pagkain. Pinadala ko noong nakaraan, binigyan kita ng three hundred para may ba.
Kaya nga, ang usapan nga natin, Nay, di ba, di ba nausap tayo kagabi, chat kita kagabi.
Hindi nga sa ganun.
Nay?
Ako hindi ko inaano sa iyo yun, pero bakit ginawa ganitong gagawin mo sa akin? Wala naman, hindi ko naman dapat gawin to dahil nakakahiya.
Eh, pag-usapan na, pasensya na, may nagawa mo ng mali sa'yo, pasensya.
Dahil alam ko mapapahiya ka rin. Dahil kabinata mo, mag, <clears throat> ang, huwag mong katwiran na gandang lalaki mo para sa dami ng panloloko mo ng babae.
Kaya nga, Nay, kaya nga ba, kung gumawa nga ako ng parang Bagong cellphone, nangut- mangutang ako ng cellphone, di ba?
Paano po kayo nagkaroon ng kasiguraduhan na kayo po ay may relasyon or mahal din po kayo ni, ni John Russell?
Ako, ma'am, sa totoo lang,
Ano po ba ang sinasabi o ginagawa po ninyo ah, para mapatunayan po natin na meron po talaga kayong relasyon ni John Russell po, ma'am?
noon ho napunta ako ng Palmera, ma'am. Dinala ho niya ako doon sa kay Sir Robert.
Sino po si Sir Robert, ma'am?
Yung sir nila na tinitirhan niya doon, ma'am.
Ah, so dinala po kayo sa barracks, ma'am.
Oo, kasi pum- eh, alanganin na po yung uwi ko ng Marikina.
Opo. Opo.
Gawa ng gabi na po ng Marikina po.
Saan po kayo galing, Nay?
Dahil tinawagan ko nga siya, pupunta ako doon sa kanya. Sabi niya, sige, pumunta ka dito. Da- eh, sinabi niya kung saan ako mag-antay para sa duty niya. Pagkatapos ng duty, oh, sabi niya, gabi. Pero sabi ko, gabi na nito, paano man mauwi?
So doon po kayo nagpalipas ng gabi, ma'am?
Wala nang. Nagpalipas ako ng gabi doon sa sinabi niyang ah, boss niya.
Opo.
Hanggang na ano ko, ma'am, ako naman eh wala ho akong kasama la- dati sa bahay. Wala akong anak na intindihin.
Mm, yes, ma'am.
Sabi ko, kung pwede ako doon, ako nagluluto, maglalaba, naglilinis ng bahay ni Sir Robert doon.
Ah, so nag-volunteer po kayo, ma'am.
Oh. Naglulu oh, nagluluto ako, pinagluluto ko siya, pinaglalaba.
Okay.
Gusto ko lang din malinaw sa ngayon, no?
Opo, sir.
Ano po ba yung gusto nyong mangyari, no? Gusto niyo bang magkaayos kayo? Gusto ba gusto niyo bang magkaso laban kay ah, John Russell?
Ako, ako lang po, sir, tatanungin niyo, sir. May awa pa rin naman akong natitira sa kanya para matulungan niya ang pamilya niya. Pero kung ako, sa haba ng panahon na, na pinagtiis ko na ano, minahal ko siya kahit hindi niya ako itinuring na minahal. Kahit sabihin niya ay love kita, love, ganun noon dati. Hindi, itinanggi niya ako ngayon, sir.
Ah, so nag-I love you po siya, nanay.
Wala naman akong magagawa.
Nag-I love you po siya sa inyo.
Doon sa cellphone po, sa chat lang niya nun. Love, sabi ko, lablabin mo mukha mo. Yun, pero alam ko naman na yun ay gawa-gawa lang niya. Pero tinanggap ko yun, ma'am. Kung ako lang, ma'am, gusto ko siya hindi matuloy mag-abroad. Parang patas ang laban. <laughs> Kahit wala akong pakialam sa pamilya niya, dahil magulang niya, pera ko, pinapadala ko, nakikinabang din siya.
Okay, ma'am, ma'am, ganito po, no? Eh, ang, ang sabi niyo kanina, handa pa naman kayong magpatawad. Kasi gusto ko lang muna malaman mo, no?
Pero,
Yung kung anong karapatan meron ka sa ngayon. Okay? Well, kung mapapatunayan natin na kayo ay may ah, relasyon talaga nitong si John Russell, ah, pasok naman yung, ka- yung kaso natin for V A U C against kay John Russell.
Now, kahit naman sabihin natin na wala talaga kayong relasyon, dahil dun sa fraud, dun sa panluloko niya, panggagamit, pansasamantala niya sa'yo, we can we can file deceit cases against dito kay John Russell. As of now nga si Shari, parang hindi tayo pasok sa estafa eh. Okay, transactional.
Mm-hmm.
At kung utang kasi, uh, wala kasing crime pag utang. Ang mag, ang magagami, ang magagawa natin diyan is we file a civil case. But for now, no, I, I don't think kasi proper pa, Shari, na, na magkaayos sila until and unless magpakita muna tong si John Russell ng good faith. Ibalik muna niya lahat ng mga nakuha niya dito kay kay Ma'am Crescencia. Otherwise, kung mag, uh, magbabati lang sila ngayon, chances are, uulit-ulitin lang din yan. Okay? Kasi para kasing na-fall talaga dito si, si Madam at baka ma, nandun pa siya sa stage na madali lang siya ulit maloko nitong si John Russell.
Yes, attorney. And kay kanina nga po, pinapakonfirm din natin kay nanay kung um, talaga bang may relasyon sila. And sinabi po ni nanay, ah, may nagtatanong din kasi sa comment section, attorney, na kung meron bang nangyari sa kanila.
Meron po, ma'am. Bahala siya kung itatanggi niya, ma'am. Hindi ko siya pinilit, ma'am. Pero, nagamit din niya ako kahit papano.
Mm-hmm.
Oh,
Nagkasama kami. May ebidensya po ako na ba, nung nangupahan kami ng, ng Sandigan na pumunta ng Maynila, nung birthday niya, two thousand twenty, twi-, ay twenty-two, September, eh, ano pa, September sixteen ho siya pumunta kasi uuwi din ho siya ng September eighteen.
Mm-hmm.
Eh.
Ano pong nangyari, nanay?
Nangupahan ho kami doon. Na, ng ilang araw kasi, opo, nangupahan kami kay ano, dito lang ho, sa Sandigan po, isang ho.
Kayo lang pong dalawa, ma'am. Ah, so, nag-live. So, in short, nanay, um, nag-live-in po kayo.
Hindi naman siguro niya itatawag na live-in yun kahit pansamantala dahil um, pina, nagpunta ng Maynila, pina, sumakay ho ng van.
Si- sino, sino po nagbabayad, nay, nung nagrenta po kayo sa may, ano?
Ako po ang nagbayad, sinanla ko po yung bahay ko para makapunta.
Magkano po? Naku po.
sinanla pa yung bahay?
Kaya, opo, para makapunta siya dahil
Attorney, sinanla yung bahay po.
Alam ba to ng anak niya?
ano,
Kasi kan- <laughs> kanina ang na-mention lang is alahas.
Erlene,
naisanla ko po yung alahas.
Yes po.
alam niyo ba na naisanla na rin ni nanay yung bahay niyo?
Tin-, tinubo.
Opo, galit na galit na po kayo magkakapatid kasi ganun po yung ginawa niya eh.
Grabe.
Kaya masama po ang loob ng ate ko eh. Naisanla niya po na hindi namin alam yung bahay. Kaya nung bago umuwi yung ate ko, yung hindi na maiuwi siyang pera, wala.
Alam mo, Shari, parang hindi na advisable, no? Na ituloy, it, ma- maituloy pa ni John Russell yung mga ganitong klaseng uh, gawain niya kay Ma'am Crescencia.
Naibayad niya rin po sa inupahan ng ate ko.
Ma'am, just to be honest, ha, uh, alam kong mahirap for you Pero siguro yung anak mo ang makakapagsabi rin sa'yo na itigil nyo na, no? Kung ano mang relasyon, ano mang meron kayo nitong si John Russell kasi mas mapapalala lang, no? Yung mangyayari po sa inyo.
Yun nga po, sana matigil na yan.
John Russell, maibabalik mo pa ba lahat ng mga naibigay sa'yo ni Ma'am Crescencia?
Yung mga mga lang po, mababalik ko po yun. Nag- nag-usap naman po kami dalawa ni nanay.
Ma- mag- magkano ba yung utang mo?
Sa kada buwan-buwan po, magpapadala po ako sa kanya. Hindi ko na po kasi alam kasi nangingutang po ako sa inyo nung nakaraang December, tatlong libo, dalawang libo.
Hindi po nila malaman yung utang niyan kung magkano
Hindi,
Hindi na po abot
kasi sa dami
kung
ng twenty
na ibigay.
to, to the point na nagsanla ng bahay, nagbenta ng mga alahas, lahat-lahat.
metro, twenty po. Ay, hindi ko po alam yan, sir.
O, ang daming, oh, may mga pinapakita dito si ano.
Ito, attorney, yung mga medyo makap- maka- makapal siya actually.
Makapal-kapal to. Isang buong envelope yung uh, inabot sa amin ngayon ni Ma'am Crescencia. Ano ba itong mga to?
Hello, eh, pwede ko ba kausapin si nanay?
Oh, mga send money form, no? Ito, for libo-libo po, no? Yung mga pinapadala ni ni Ma'am Crescencia.
Nanay, meron po kayong letter dito. J R, sorry sa mga ginawa ko sa'yo. Inaaway kita, hindi ko naman ugali na awayin kita. Patawarin mo ako kung saan ako nagkamali. Hayaan mo. Siguro, ah, pag uwi mo, makakalimutan mo na ako, J R, kasi mahal na mahal kita kahit ayaw mo sa akin, matanda na ako. John Russell, kung alam mo naman na, na parang naaabuso na si nanay, sana ikaw na mismo yung, yung lumayo. Kinausap mo sana si nanay na, nanay, masyado ka ng maraming na itutulong sa akin.
Ako,
Kasi base dito sa amin ni Attorney J V, may pinapadala siya sa'yo na two four.
Oh, to two thousand, two thousand,
Okay, two thousand, two thousand, ito.
three thousand, four thousand.
two thousand three hundred,
hello, Nay. Hello, Nay.
three thousand.
Grabe ka naman, Sir John Russell.
Pwede ko ba makausap si nanay?
Sana ikaw na din yung nagkusa na lumayo din.
Pwede ko ba makausap si nanay?
Ito, to parang ma...
Alam mo naman na din na may edad na din si nanay.
Tapos nangingi ka pa ng cellphone.
Inabuso mo naman.
Hindi po ako nanghingi ng cellphone, nanghingi po ng tulong kasi ang gusto niya po mangyari na machat ko po siya. Pwede ko ba makausap si nanay?
Sa, sa dami nito, Shari, estimate ko, itong mga recorded lang na to, siguro hindi bababa yan ng one hundred fifty to two hundred thousand.
Yung nakasanla, eh sir, yung nakasanla ko pong cellphone na sa isinanla ko dahil kailangan daw niya pera. Eh, naandun lahat ng ebidensya ko, yung kinuha niyang cellphone saka ano.
Nay, um, kung may nakasa, kung may nagawa akong kasalanan, Nay, pagpasensyahan mo na, Nay. Eh, alam mo naman, kailangan ko din mag-abroad para sa magulang ko, wala din akong tatay. Kung hindi, nag-usap naman tayo nung mais kagabi. Ang sabi ko, nakakuha na ako ng cellphone, Nay. Mag, mag, makapag-usap tayo, makapag-text tayo. Ako na bahala ng gumawa ng paraan.
Hindi. Hindi mo, hindi mo, hindi mo gagawin yun dahil ako, ano, hindi mo gagawin kahit, dahil lalo na't ikaw nakasari, nakabili.
Kaya ako, pagpasensyahan mo na ako, Nay. Al- alam mo namang may, ano, may, ano, may, wala kaming tatay. Ako lang inaasahan ng magulang ko, Nay.
Hindi mo gagawin na yun sa akin kasi sarili mong, sa- sarili mong pera ang binili mo.
Nay, kung ano may utang, mababayaran ko yung utang ko sa'yo, Nay, kada buwan-buwan.
Pero kung sarili kong pera siguro, i-chat mo ako at itatext mo ako.
Ibabalik daw niya. May trabaho ba tong si ano?
Papasok, pa, pangako, Nay, chat po kita, Nay, para sa utang babayaran ko. Pasensyahan mo na ako, Nay.
Para kung gusto mo, hindi kita papatawarin. Hindi ka matutuloy mag-abroad kung gusto mo.
Huwag naman po, Nay. Alam mo naman, ako na po yung nasa ng magulang ko eh.
<sighs> Pero kung humingi ka ng tawad sa akin lahat-lahat, lumuhod ka sa, humarap ka sa mismong harap ko.
Nay, oh, sige. Sige, Nay, pasensya, Nay.
Dito ka sa harap ko, hindi dyan sa ano, malayo ka. Yun ang gusto ko mangyari kung talagang gusto mo mapatawad kita. Pasensyahan na lang tayo.
Sige, Nay.
Dahil ako,
Sige, Nay.
Okay.
Kaya kong gawin yun, Nay.
magpakita ka kung gusto mo.
Kaya kong gawin yun, Nay.
Mapatawad kita. Yan, niloko mo, sinabi mo sa akin bago ka umalis.
Humingi ko na patawad sa harapan mo.
Magkikita tayo pero hindi mo gagawin. Hindi mo kayang gawin.
John, willing ka ba pumunta dito bukas para makausap mo rin si Attorney J V?
Hello po. Wala po kasi akong pera pamasahe eh.
Sasagutin, sasagutin, sasagutin na namin kung ano man yung pamasahe mo, papunta, pauwi, pagkain mo, para lang magkaroon kayo ng magandang pag-uusap ni Nanay Crescencia.
Ah, sige po. Sige po. Ah, sige po.
Pamasahe lang ha, baka mag-expect ng cellphone tong si John Russell bukas.
Oh. Si Idol magpapadala sa'yo ng pera, hindi si Nanay, ha?
Sige po. Bukas.
Okay? Nanay Crescencia, bukas po papuntahin natin dito si John Russell, Nanay. Pero, Nanay, ang aming pong payo lamang po, Attorney, um, is sana, ma'am, uh, wag na po natin sana tong uh, gawin pa ulit, ma'am, no?
Oo.
Yung pagbibigay po ng uh, tulong or yung, let's say, kung ano man mga pera, mga bagay, uh, lalo na po dito kay John Russell, Nay.
At Shari, no, ma'am, para uh, para ma, ma, ma kumbaga ma-justify or may, may bigay man lang yung justice para kay uh, Ma'am Crescencia.
Hello po. Hello po. May, pwede po may tanong po ako.
John Russell, 'di ba? Sabi mo naman kanina, uh, ibabalik mo or babayaran mo.
Yung mga utang ko pero hindi ko po, buwan-buwan ko po siya. Kausapin ko po siya, buwan-buwan ko po, papadala po ako.
Oo, oo. Ba- bahala kayo mag-usap ha, kung paano nyo ibabalik kung ano mang naibigay sa iyo ni Ma'am Crescencia. Pero sa akin, John Russell, ha, ma- sana malinaw to sa'yo. Kahit anuman sanang pag-uusap, pag-ayos na mangyayari bukas, ibalik at ibalik mo pa rin yan.
Eh, sige sir. Eh, hello sir, may tanong lang po ako sir.
Oo, oo.
Ah, dito po kasi sa Bella sir, pupunta po. Bagay po ako ngayon bukas, ngayon po.
As asan ka?
Sa Bella po.
Sige, bumiyahe ka, uh, Sir John. Sige po.
Ngayon wala po akong pamasahe sir eh.
Wag mo ibababa yung linya, kakausapin ka ng staff namin. Nanay, bukas sa harap po dito sa John Russell, kausapin po namin kayo sa kabilang studio, Nay, ha?
Sige po.
Okay.
Sige.
Sige po.